Where's the cat? Kamusta po kayo, mga kaigan? Kamusta, kamusta, kamusta? Malamig na panahon. Malamig pa po dito, winter pa. Pero siguro ang itatagal na lang winter dito is mga 2 weeks na lang siguro to kasi next, ano, February, ano na yan, medyo mainit-init na. Kasi pag Ramadan, mainit eh. But napaka ngayon malamig. Sa inyo po bang lugar, kamusta? Malamig po ba? Mainit? Okay lang po ba kayo? Nag-ano po ako, gawa po akong video ngayon kasi meron po akong may gusto kong makipagkwentuhan sa inyo. Yes. Kasi meron akong experience na meron akong nagawa kagabi na ikinagulat ko sa sarili ko na kaya ko pala, ganun pala ang pakiramdam na. Kasi ang New Year resolution ko kasi is, itong pagpasok ng 2025 is, yung maging kalmado lang, maging positive sa lahat ng pagkakataon. Alam niyo po yan, kahit galit na galit ka na, punong-puno ka na sa nararamdaman mo, is yung nakuha ko pang maging kalmado. Naging kalmado. Yung ganun, yung parang wala lang. Ewan ko ba, siguro dala na ng pagkamanhid ko sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Ganun ba yun? Na pipiliin mo na lang maging kalma ka. Pipiliin mo na lang maging ano ka, yung wala kang pakialam. Yung ganun ho ba? And yun. Yun ang nangyari kagabi. Kasi akala ko sasabay ako sa init ng ulo ng aking kausap, ng aking asawa. Dahil siyempre, wala namang normal na mag-asawa. May minsan pagtatalo, may minsan pagdedebatehan na nauuwi minsan sa away. But ako, for the first time na naging kalmado lang ako. As in, naging kalmado. Kasi sabi ko nga sa isip ko, bakit ko pa pipiliin ang sarili kong magalit? Eh, ganun rin naman, walang pagbabago. Ganun pa rin naman. Problema pa rin, problema pa rin. Eh, di hayaan ko na lang. Hayaan ko na lang. Sige, sige. Dahil yan naman mga gusto nila. Ganyan naman sila. Hindi naman sila sa akin nakikinig. Sabi ko, kumbaga para akong natamad na na makipagtalo. Oo, nagsalita ako, nagpaliwanag ako, pero yung kalma, kinalmahan lang natin. Kasi para akong ano, para akong na parang wala na, manhid na talaga, na lagi na lang kasing gano'n. Gano'n na lang ng gano'n. May tumatae. <laughs> May tumatae pong aso. Ayun. Ayun. Mas pipiliin ko na lang maging masaya kahit malungkot na ang kapaligiran or ano na nangyayari. Piliin ko na lang maging masaya kasi maliit na, maikli lang ang buhay. Ang oras ay mabilis. So, piliin ko na lang maging masaya, maging kontento na lang kung ano ang meron ako, kung sino ang gusto sa akin, kung sino nakakatanggap sa akin, kung sino naniniwala sa akin, doon na lang ako. Kaysa yung ipipilit ko yung sarili ko, ipipilit ko sa kanila na ganito, ganito. Bahala sila, di ba? Buhay na, malalaki na sila. Matanda na sila. May mga isip na sila, kaya na nila. Kung kailangan ako nila, tawagan ako nila, message ako nila, pero kung hindi ako nila kailangan ko, wala akong magagawa. Kasi, sabi ko nga, ako, sobra-sobra pagmamahal ko sa kanila, pagmamalasakit, pag-intindi. Shh! Murphy, come on.
Come on. Pakilibot sa kanila. Tapos sila, parang wala lang. Walang pakialam. So, para saan? Kaya, magiging ano na lang ako, sarili ko naman intindihin ko sa ngayon. Para rin maging magaan ang buhay ko, hindi ko isipin na ilang problema na naman, ganito na naman. So, yun. Kaya nagulat rin ako sa sarili ko kagabi na hindi ako sumabay. Sumabay sa ano, sa galit. <laughs> Takbo na naman sila. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Aray ko. <laughs> Kahit saan na lang kayo talaga <laughs> Ay, naku, parang si Paddy. <laughs> Ay, naku. Kahit saan na lang kasi nagtatago yung mag-inang yun. <laughs> Ay. Malay ba namin kasi nasa dilim sila. <laughs> Ay, naka. Ayun. Masarap din pala sa pakiramdam na maging positive ka lang palagi sa buhay. Na isipin mo is okay lahat. Kasi, nako, kung siguro sumabay ako, nako, ewan ko lang. Ewan ko lang talaga kagabi. Ewan ko lang kung ano nangyari. Kung sinabayan ko ang kanilang init ng ulo. Bugso ng damdamin, charot. <laughs> Bugso ng damdamin talaga. Ay. Sadya talagang ganun ang ating kapalaran. Punta natin si Ate Lolita dong. Kung andyan siya. Lolita! Lolita! <laughs> Eh, <laughs> ito rin eh. Uy, kiss daw, kiss. Kiss daw siya. <laughs> Ba't nandiyan si ano, Diego?
Araw-araw naman dito yun.
Kailan uwi ng magulang niya? Kailan uwi magulang niya?
Ha?
Kailan uwi amo mo?
Bukas. Ang gabi.
Ah.
Ay, hello kay Pepe.
Si bakla rin pupunta ng Spain bukas.
Kailan?
Bukas ng umaga.
Oo. Ba't di sumama yung asawa ng asawa?
Eh, may trabaho naman. Hindi siya katanggap-tanggap doon. <laughs> Kamusta kayo kahapon?
Doon?
Mm. Dito tayo, te.
Ay, Si Den eh.
Uy, puta ka, sasahod. Ha?
Si Den.
Ah.
Andun na.
Oo nga. Di ba sabi ko sa'yo?
Parang bumata si Den.
Eh, masaya. Balo eh. Ganun na yung mga balo na. Nagiging young.
Maghintay ka nga. Ikaw,
Palo ka tuloy.
Paano nakakabwisit kaya ito?
Palo ka tuloy ng mami mo.
Pag-akyat ko kaya ng umaga sa kwarto ni AJ, ko yung bedsheet ni AJ, inihian niya.
Ay?
Pati tuloy yung ilalim yung kumot na ilalagyan natin ng ano, may ano, sarap.
Oh. Oh.
Nilabhan ko yung parang kutsyon.
Ay, yung kutsyon, nalaglag ang plastic.
ano. Ang aso na to. Ito kasi itong Diego na to kahapon, di naglalaro lagi sa kwarto ni AJ, hindi niya sinara. Eh, nagpunta kami football, di ba?
Putik. Mm.
Diego, sabi ko sinara mo yung mga kwarto.
Ay, dyan, Dyan matutulog si Diego.
Hindi, bukas. Pero nung tatay niyang babaho eh. Sabi ko, "Diego, dito matutulog." Sabi niya, "No." Galit yan?
<laughs>
Ako, I'm just asking. Sino?
Kayo na. Sabi 2 hours daw eh. Sige.
Sino?
<laughs> Ah, sabi nila. Sabi ni Pokwang, "Diyan magtagal kayo ha. Huwag na naman yung 30 minutes."
Oh, bakit ka pinatatagal yung ano mo?
Eh, kasi daw, pag hindi pinalakad na pinalakad to, mai-stroke daw, mamamatay.
Sabi mo, dapat kayo maglakad. Baka ma-stroke kayo.
Sabi ng matanda, "Jen, alam mo namang hindi ako kumakain. Bakit ako tumataba?" Aba, malay ko sa'yo.
Bakit ako bagat niya sa amo ko na ganyan babae? Sabi niya, "Why like this, Lita? Lahat wala na magkasya pantalon ko." Ang malay ko sa'yo. Kasalanan ko ba yun? Huwag kayo kumain.
Oy, Dodong.
Halika rito, Dodong. Uy, bakit niya ako ini? Dodong, come on, Dodong. Dito, oh. Ang ganda naman. Ang ganda naman yung aso na yan. <laughs> Ang ganda rin ng security guard. <laughs> Antok yarn. Ini-add niya pala ako sa ano, sa Facebook. Ni, sino yun? Ang pangalan nun?
Jenny?
Oo.
Jen? Ano?
Ini-add niya ako sa Facebook.
Oh, kinonfirm mo.
Kinonfirm ko na lang.
Kahit i-add ka na eh. Pag hindi mo kinonfirm.
Eh, sabi naman.
Kinonfirm mo.
Kinonfirm ko na lang.
Naku, mabubwisit ka sa mga ano mo.
Oo. Yung post-post niya, yung pa-sexy.
Puro, ang ano naman ng filter.
<laughs> Oo, mga filter naman.
Dapat pag magaganon ka, walang Filter.
Diyos ko.
Yung totoong ikaw.
Totoong ikaw. Ako di ako marunong mag-filter. Paano ba yun?
Ay, kahit naman Ako, di ako marunong eh.
Paano ba mag-filter?
Malay ko ba?
Anong pinipil?
Ako natural yung
Eh, cellphone ko, natural lang eh. Kung ano lang talaga yung ano.
Hindi ka marunong, sabi nga ni Yasmin, "Dang, sabi ko ba, yung cellphone mo walang filter." Ba, malay ko ba dyan?
Oh, promise ate, di ako marunong mag-filter. Sa tagal ko, ang dami ko nang nahawakang cellphone. Paano ba?
Halimbawa, nag-live ako sa Zumba. Si Yasmin kasi, nag-ano siya, meron siyang filter, parang
Puta, sasahurin na naman yung ihi.
Sabi, hindi, ay. Yan siya, di ako marunong mag-filter.
Ako hindi talaga. Pinag-aaralan ko paano mag-filter o maglagay ng kahit mga, kasi yung iba naiinggit ako, may mga paanik-anik sila sa live o whatever or sa picture.
Hindi, bahala ka.
Sabi, bahala yan. Pangit kung pangit.
Tapos, meron nga si ano doon, Jen na, ano, Jen na Fudgee Barr. Sabi niya, "May dala ko Fudgee Barr," tapos may dala pala si ano, karak. Si Jen.
Oo, palagi may
Sarap ng karak niya, kahit walang cardamom. Eh, ay, si Jen pala, hindi umiinom ng karak. Napainom siya kagabi.
Oo, hindi siya uminom. Ah, uminom siya.
Ay, mo, masarap kasi ayaw daw niya nung amoy ng cardamom yun.
Arte.
At wala namang cardamom yung karak ni Jen.
Ako, yan na naman yung sasakyan ko. Bakit nandito yung sasakyan ko?
Wala, no?
Oo.
Dahil ko nakikita.
Pinahiram ko lang yan, hiniram lang, hindi na sinauli.
Dito pala yung sasakyan na yan.
Oh, yung sabi mo, yung Ferrari. Akala mo doon sa may linya namin.
Meron din ako nakita ng Ferrari doon.
Oo, hindi. Pula ba o itim?
Pula.
Pula ba yun?
Oo, oo.
Ay, yung itim yung cover. Sana all.
Nakikita eh.
Ba't nandiyan yung sasakyan ko talaga? Hindi maisauli. Nangarap. Mustang. Magka-Mustang ka lang. Is, ang alam ko lang na Mustang, yung mga unggoy.
Ako, akala ko una, mga ano, cheetah.
<laughs> Mustang tayo dyan. Hey.
Umayos ka.
No.
No. Stay. Stay.
Stay and